Okay. So magandang gabi, mga katropa. Dito po sa kahabaan ng Marcos Alvarez, dito banda sa may annex. Actually, ano to eh, ito na, yan. Papuntang Annex National High School at dito sa kabila naman ay papuntang Grandeur. Dito po nakapwesto ang ating tent ng headquarters na Public Assistance Center po ng 100 sa headquarters. At nakaugalian na po yan ng Kabalikat Net na kahit saan na pong chapters ay nagki-create na po ng public assistance. So bukod doon sa kanilang outpost ng kanilang chapter or base, meron pang isang tent na nasa highway, nasa labas. So today is November 1 and most of the people na Kabalikat ay nandun po sa sementeryo. Ang kaibang atake ngayon is that marami po sa ating mga may bahay na wala po sa kanilang mga residente at nandun po sa sementeryo. So, ang ginawa po ng Kabalikat is nasa ano kami, nasa highway para po just in case may mga agad-agad na responde, assistance or whatever concern, agad matugunan kaagad ng Kabalikat. And then, of course, kasama na rin dyan yung pagta-traffic, pagka-crowd control, and at the same time, yung public information dito na po nagaganap. Maliit lang na tent, pwede na. Lalong-lalo na rin sa mga chapter and base. Medyo may kaingayan kasi nasa highway po ako, pero it's okay. Dahil po, gusto ko lang po maipakita sa inyo na mobile po ang ating tent. Hindi po naka-steady lang or naka-fix lang sa isang lugar. And then at the same time, madali lang pong daanan. Actually, nandito na po yung mga national officers natin. Madali lang po matunton kasi along the highway po siya. So, isang kagandahan po yan na maaaring makikita at visible po ang ating Kabalikat Net officers and members dito po sa kahabaan ng Marcos Alvarez Avenue, Annex Las Piñas. Dahil po dito po babaan ng mga pasahero, and at the same time, madali lang po siyang makontrol just in case may traffic. Kagaya niyan. So, mamumove po natin yan dahil nga po nandito po yung ating katropa na naka-posting po ng aming Public Assistance Center. Okay.